Magandang araw mga amigo. At dahil ay matagal tayong hindi nakapag-adventure, so may pupuntahan tayo ngayong magandang spot para magpalipad ng ating drone. Tara at samahan niyo kami sa aming adventure.
Alright, goods. Let's go. Maghahanap na tayo ng mapupuntahang magandang spot. Palipad tayo ng drone. Okay guys. Right, ang oras ay 11:25. So mula dito sa White Beach ng Puerto Galera. Oh, siyempre dahil dito ipapakita ko lagi sa inyo. Okay, yan ang White Beach ng Puerto Galera. Alright. So mula dito ay pupuntahan natin ang meron akong spot dito na gustong puntahan na paliparan natin ng drone. Kaso medyo parang mahangin. Sige, puntahan natin. At kung pwede tayong magpalipad, paliparan natin. So, kung swertehin tayo guys, mukhang makulimlim. Sana hindi siya umulan para tayo ay makapagpalipad ng drone. Alright. Drone is life. Banking, banking. Sarap ng hangin talaga. Ang lamig. Aninuan. Mapuntahan yan pagka may time tayo. Siyempre, puntahan natin yan sa susunod pag mahaba ang oras at kasama natin si Mrs. Oh, it's a dog. Oh, huwag ka nang bumalik at dadaan ako.
Dun sana ang plano natin sa kuwan kanina guys. Sa Molly Bay magpalipad. Kasi hindi pa ako nakapagpalipad ng drone dun. Ay wala, close ang mga kuwan dun. Wala tayong mapag-anuhan ng dito. Hulugan ng pera. Eh dito sa may papuntang White Beach ang merong available. So yun, dito tayo napadpad. Parang malakas ang hangin. <laughs> Kakatakot maglipad. Palipad, baka mamaya mag-fly away ang ating drone. O yan guys, tingnan nyo yan. Kung nakikita nyo yung bundok sa ibabaw, ang laki. Grabe, parang may bato dun. Yun ang view. Grabe. Shout out! Meh! <laughs> Ay, ibang pa shout out. Grabe nga ako dito guys, oh. Tsaka yan, oh. Kita nyo yun. Yung puno. Dito guys, ano kaya ito dito? Meron bang babaan dyan? Parang may babaan dun. Curious ako dun. Okay. Dito na tayo. Ay. Eh, papakita ko lang sa inyo guys yung magandang view. Alright. Oh. Oh, ayan. Hee. Gandang tanawin. Napakasarap pagmasdan. Ah, grabe. Okay.
Welcome to, ewan ko anong kwanto guys. <laughs> Anong lugar to? Pero, oh, ayan guys, oh, yung kita nyo yung malaking bundok niyan. Yung kahabaan na yan, Tingloy yan. Tingloy ang tawag nila, pero sa mapa pag titingnan nyo yan guys, yan ay Maricaban. Maricaban. Pero ang nakasanayan tawag ng mga taga Batangas dyan ay Tingloy. Sarap dito. Di ko nadala yung aking selfie stick. Grabe yung mga bato. Galing siguro dyan kinuha. Yan oh, napakaganda niyan. Parang may ano sa baba. May white beach sa baba. Palipad sana tayo ng drone. Kaso baka mamaya. <laughs> Pag mahulog sa dun sa baba, mahirap kunin. At least nakita nyo naman oh. Doon sa unahan guys, magpalipad tayo doon. Pakita ko sa inyo yung ano. Din doon ay medyo madali nating babain pag nahulog. Okay, enjoy the view. Alright, tapos na tayo dito guys sa napakagandang overview. Sarap ng panahon, no? Hindi mainit, makulimlim. So proceed tayo sa ating next. Doon tayo magpalipad ng drone. Okay, enjoy the ride lang tayo guys. Ooh, meron pa dito. Wow! Ganda dito. Ah! Oh, may gumuho.
Sarap ng hangin. Mga tanawin, no? Yeah. Ganda. Dito na lang siguro tayo magpalipad ng motor. Kaya balik muna tayo. Diretso muna tayo. Woo! Dito guys. Okay. Oh, yan. Ang gandang tanawin. Okay guys, hanggang dito lang. Oh, tingnan nyo guys yung view. Sheesh! Ang ganda. Diba? Alright. So balik tayo doon. Doon tayo magpapalipad sa ano. Pero pwede na rin dito. Maganda kasi yung doon dahil isang tuwid yung ano eh, kalsada. So doon tayo. Sa pinaka ano, simentado na. So from White Beach, 17 minutes. Or dito sa may ano to. Ito yung Wild Trek na resort. Nandyan siguro sa baba yan. Meron nga pala akong lagayan yan. <laughs> Cellphone. <laughs> Woo! Enjoy the road trip. Doon guys sa ating doon sa gusto kong paliparan. Kasi makita natin yung isang kahabaan ng saan kaya dadaan yung Wild Trek na yun?
Wala man daanan ng kalsada. Oh. <laughs> Nakatira. Wala yata nakatira. Yun lang. Umulan. <laughs> Yun lang. Hindi tayo makapagpalipad dahil uulan.
Alright, let's go. Dadalhin ko kayo sa taas.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, Full from all that is Egypt, heart content on feeding more from the motherland.
Pwede rin pala dito. Once again guys, wala naman. This is a beautiful view. I can't stop but looking like that. <laughs> Whew. Guys, beautiful. Nothing but beautiful. The beauty of the nature. Yun yata, oh, may daanan yata dyan pa baba. Uy, katakot naman ito. Gaya nung dun sa... Okay, that's all mga idol. Okay, solved na. Nakapag ano na tayo, na nature tripping na. Kumbaga na recharge na ulit tayo. <laughs> Back to work na naman. Kasi tapos na ang pag-recharge sa nature. Hindi tayo nakapagpalipad ng matagal guys kasi umuulan na, umaambon. <laughs> Baka abutan yung ating drone. Kaya saglit lang yung palipad natin. At least nakapagpalipad tayo. Pinilit ko pa rin kahit na ano, umuulan na. Tapos nung paalis na tayo, humina naman siya. Kagaya ngayon, oh, hindi naman tumuloy ng ulan. Parang nang titrip lang. <laughs> Naglalambing lang siguro sa atin. Okay, pero at least sulit pa rin yung ating pamamasyal. Right guys! Nag-enjoy ba kayo? Okay. Kung nag-enjoy kayo, leave a comment naman.
At ikaw na nanonood ngayon. Oo, siyempre ikaw. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, boss, mga boss, baka naman. <laughs> Alright, kung anong hanap mo ay mga road trip, mga moto, travel and adventures, yeah, you're right. You are in the right channel. Nandito po. Kung ang hanap nyo ay lagalag, paminsan-minsan mag-recharge tayo, pumunta tayo sa mga nature. May mga gagandang tanawin. Ito po ang ating channel, ang inyong lingkod, Captea Life is short, so why not enjoy it?
Okay.
Oh, nandito na ulit tayo. Ayan. Okay, ayos yun. Yan na yung palipad dyan. Pinasilip ko lang ulit sa inyo ang kagandahan ng White Beach. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video. At kung nandito ka pa sa oras na ito, isa kang sulit na manonood. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagko-comment at nanonood. Naway nagustuhan nyo ang ating bawat biyahe. Thank you very much po.